Naisip na ba ninyo na ang mga simpleng ginagawa natin araw-araw ay maaaring tahimik na sumisira o nagpapahina sa ating utak? Hindi po ito tungkol sa mga malalaking bagay o matinding sitwasyon. Ang pinag-uusapan natin ay mga nakasanayang gawain na itinuturing ng marami na normal lamang at para sa ilan, itinuturing pa ngang tanda ng pagiging masipag. Ngayon, ilalahad natin ang anim sa mga ugaling ito at makakaasa kayo na kahit isa lang dito ay magpapabago sa inyong pananaw sa inyong pang-araw-araw na routine. Ang ating utak po ay isang kamangha-manghang organ, napakakomplikado, pero sa parehong oras, ito ay marupok din. Patuloy itong nagbabago dahil sa ating mga karanasan at pamumuhay. Ang prosesong ito ay tinatawag na neuroplasticity. Ngunit ang mismong pagiging flexible nito ang nagiging dahilan kung bakit ito madaling maapektuhan ng masasamang bagay. Ang inyong ginagawa po ngayon ay literal na humuhubog sa utak na inyong dadalhin at gagamitin sa mga darating na araw. Naku, ang unang ugali na sasabihin natin ay, simple lang yan, wala namang masama dyan. Ito ay ang kakulangan sa tulog. Sino ba naman sa atin ang hindi nakapagpuyat para lang sa trabaho o kaya naman sa paborito nating teleserye? Madalas nating iniisip, ay okay lang yan, babawi na lang ako sa tulog pag weekend. Pero ang akala nating yan, isa pala sa pinakamalaking maling akala tungkol sa ating utak. Gayahin nyo na lang na ang inyong utak ay parang isang abalang-abalang syudad. Sa araw, gumagawa ito ng napakaraming basura, mga lason na protina o mga dumi galing sa ginagawa nitong trabaho. At kapag kayo'y natutulog na, parang may lumalabas na espesyal na grupo ng mga tagalinis sa mga kalye ng syudad na ito. Ang tawag sa sistemang ito ay glymphatic system. Sa malalim na tulog, ang mga selula ng ating utak ay bahagyang umiimpis o lumiit at doon sa mga nalikhang daanan ay umiikot ang likido mula sa ating utak at gulugod. Literal nitong hinuhugasan at inilalabas ang lahat ng dumi na naipon buong araw. Para itong general cleaning or malawakang paglilinis sa bawat maliit na selula ng utak. At dito na po papasok ang pinakamahalaga. Isa sa mga pangunahing lason na nililinis ng sistemang ito tuwing gabi ay ang beta-amyloid protein na kinatatakutan ng marami. Ang pag-ipon daw nito, ayon sa mga siyentipiko, ay direktang nauugnay sa paglala ng sakit na Alzheimer's.
Kaya kapag kulang kayo sa tulog ng regular, para nyo nang pinipigilan ang ating mga tagalinis na gawin ang kanilang trabaho. Ang dumi ay patuloy na naiipon araw-araw. Sa maikling panahon pa lang, nararamdaman na natin ito bilang parang ulap sa isip, madaling mainis at hirap mag-focus. Alalahanin nyo yung pakiramdam na hindi nyo makuha ang tamang salita. Hindi lang po yan pagod. Ibig sabihin niyan, ang inyong utak ay literal na nahihirapang huminga sa sarili nitong dumi. Ngayon, mga kaibigan, pag-usapan naman natin ang madalas nating ilagay sa ating hapagkainan. Ang pangalawang ugali na madalas nating ginagawa at siguro hindi na rin maiiwasan ay ang pagkahilig natin sa matatamis at sa mga pagkain na sobrang proseso. Isang matamis na tinapay sa almusal o baka yung sweetened yogurt sa merienda at pizza pa sa hapunan. Hindi ba't parang pamilyar sa atin ang mga yan? Nag-aalala tayo sa ating timbang o sa hitsura ng ating katawan. Pero bihira nating isipin kung ano kaya ang nagaganap sa loob ng ating utak sa mga oras na yon. Sa tuwing kumakain tayo ng pagkain na mataas sa asukal, para bang nag-uumpisa tayo ng isang totoong pamamaga sa ating katawan, lalo na sa ating utak. Isipin ninyo na parang isang maliit, ngunit patuloy na nagbabagang apoy. Hindi ito agad-agad sumusunog, pero unti-unti nitong sinisira ang lahat ng nasa paligid nito. Sa sitwasyong ito, ang tinutukoy natin ay ang ating mga mahalagang neurons, yung mga selula sa utak natin, at pati na rin ang mga maliliit na ugat na nagbibigay ng sustansya sa kanila. At yang apoy na yan ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tayo nakakaramdam ng tinatawag na brain fog o pagkalito sa isip. Ito yung pakiramdam na parang wala tayong ganang kumilos, hirap tayong mag-concentrate, at kahit yung mga simpleng gawain ay tila napakahirap ng tapusin. Hindi po ito katamaran. Ang totoo, nagpapadala ng SOS signal ang ating utak dahil ubos na ang kanyang lakas sa pakikipaglaban sa ganitong uri ng pamamaga na unti-unting lumalala. Sa pangmatagalang panahon, ang ganitong uri ng pagkain ay malaki ang posibilidad na magdulot ng demensya o pagkakalimot.
Sa totoo lang, bawat matamis na dessert na ating kinakain, para itong isang maliit na ladrilyo na nagtatayo ng pader. At balang araw, ang pader na yan ay maaaring tuluyang humadlang sa atin para maalala pa ang ating mga alaala. Mga lolo't lola, atin nang pag-usapan ang pangatlong tahimik na pumapatay na madalas nating isiping normal lang sa ating modernong pamumuhay. Ito ang tinatawag nating chronic stress. Hindi ito yung simpleng kaba na nararamdaman mo kapag nagmamadali kang humabol sa sakay or yung biglaang gulat. Ang pinag-uusapan natin ay yung paulit-ulit na pagkapagod at pag-aalala, tulad ng dami ng trabaho, problemang pinansyal, o yung hindi pagkakaunawaan sa pamilya or kapwa. Ang utak natin, hindi nito nakikita ang kaibahan sa pagitan ng totoong pisikal na panganib, tulad ng pagtakbo mula sa asong galit at ng isang masamang balita or problema. Para sa utak, parehong panganib ang ibig sabihin niyan. Kapag mayroong panganib, maglalabas ang ating katawan ng isang hormone na tinatawag na cortisol. Sa tamang dami, nakakatulong ito para maging alerto at malakas tayo. Pero kapag tuloy-tuloy ang stress at hindi nawawala, palaging mataas ang cortisol sa ating dugo. At dito na nagsisimula ang pinakamalaking problema. Ang sobrang cortisol ay nakakalason sa isang napakahalagang bahagi ng ating utak na tinatawag na hippocampus. Ang hippocampus ang ating pangunahing sentro para sa alaala at pagkatuto. Isipin niyo ito na parang isang hardinero na nagtatanim ng bagong alaala at nag-aalaga sa mga luma nating natutunan. Ang cortisol naman sa ating hardinero ay parang asidong ulan. Sinasira nito ang mga mahahalagang koneksyon sa loob ng utak natin. At sa katagalan, dahil dito, maaaring lumiit or umimpis pa ang hippocampus. Kaya pala, sa panahong matindi ang ating stress, napakahirap nating matuto ng mga bagong bagay at napakadali naman nating malimutan ang mga dati nating alam. Hindi lang tayo basta pagod, kundi ang ating utak ay nakakaranas na ng tunay at pisikal na pinsala. At heto na tayo sa ikaapat na gawi or ugali, na sa panahon ngayon ng modernong teknolohiya ay tila naging malawakang problema na. Ito ang tinatawag nating social isolation o ang paghihiwalay sa ating kapwa. At hindi ko po tinutukoy dito ang mga taong nakatira sa liblib na kagubatan.
Ang tinutukoy ko po ay tayo. Kayong napapalibutan ng libo-libong kaibigan sa social media, ngunit sa kaloob-looban ay nakakaramdam pa rin ng matinding kalungkutan. Kahit pa sabihin kayo ay isang introvert at mas nakakakuha ng lakas mula sa pag-iisa, ang lubos na kawalan ng direktang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay isang malaking babala para sa ating utak. Sa totoo lang po, ang ating utak ay likas na dinisenyo para makipag-ugnayan. Milyon-milyong taon ng ebolusyon ang nagturo sa utak na ang pagiging bahagi ng isang grupo ay nangangahulugang ligtas ka. Ngunit ang pagiging mag-isa ay nangangahulugang nasa panganib ka. Kapag matagal tayong walang direktang interaksyon o harapanang pakikipag-usap, ang ating utak ay napupunta sa survival mode. Nagsisimula itong tingnan ang mundo bilang isang mas mapanganib na lugar na nagpapanatili ng chronic stress or patuloy na pagkabahala na nabanggit na natin noon. Ngunit hindi pa riyan nagtatapos ang lahat. Ang direktang pakikipag-ugnayan ang masasabi nating pinakamahusay at pinakakumpletong ehersisyo para sa ating utak. Sa isang simpleng pag-uusap, sabay-sabay nating ginagamit ang napakaraming bahagi ng ating utak. Nakikinig tayo at inaanalisa ang sinasabi ng kausap. Binabasa natin ang kanyang mga galaw at ekspresyon ng mukha. Inaaktibo natin ang mga sentro ng alaala para maalala ang mahalagang impormasyon. At ginagamit natin ang prefrontal cortex para makabuo ng tamang sagot. Ito ay parang tunay na fitness o ehersisyo para sa ating mga neuron. Kapag pinagkakaitan natin ang ating sarili nito, pinagkakaitan din natin ang ating utak ng kinakailangan nitong ehersisyo. Ngayon naman po, dumako tayo sa ikalimang ugali na literal na hawak-hawak natin sa ating mga kamay. Ito po ang walang humpay at walang saysay na pag-scroll sa ating mga social media feed. Madalas nating idahilan na gusto lang nating magpahinga o kaya'y i-clear ang utak or pampalipas oras lang ng 5 minuto. Pero ang totoo po, hindi tayo nagpapahinga sa mga sandaling yan. Inilalagay lang natin ang ating utak sa isa sa pinakamapanlinlang na bitag ng kasalukuyang panahon. Pakiintindi po, ang utak ninyo ay gustong-gusto ang mga bagong bagay. At ang feed sa social media, yan po ang tuloy-tuloy na daloy ng mga bagong impormasyon. Bawat post, bawat video, bawat like. Yan po ay maliit na rush ng dopamine, ang hormone ng kasiyahan. Nakakakuha ang utak ng mabilis na gantimpala at humihingi agad ng panibago.
Para po itong fast food para sa ating mga neurons. Mabilis, masarap ang pakiramdam, nakaka-adik, pero wala namang sustansya para sa ating pag-iisip. At ito po ang pangunahing panganib. Ang utak na nasanay sa ganitong uri ng pasibong pagtanggap ng maiikli at makukulay na stimulus, unti-unti pong nawawalan ng kakayahang mag-concentrate ng malalim at matagal. Para po itong pag-iensayo ng kalamnan na puro mabilis at biglaang paggalaw lang, magiging ganap na hindi ito kayang gumawa ng mahaba at matibay na trabaho. Dahil dito, ang pagbasa ng ilang pahina ng libro, ang panunood ng komplikadong pelikula ng walang patid, o ang lubusang pagtutok sa isang gawain ay nagiging isang malaking pagsubok. Kayo mismo po ang nagtuturo sa inyong utak na maging mababaw at madaling malito. Ito na po ang pang-anim na ugali na akala natin ay nakakabuti sa utak, pero hindi pala. Ito yung palaging nakaupo o walang galaw ang katawan. Maaari kang mag-ubos ng oras sa paglutas ng mga mahihirap na problema, pagsusulat ng computer code, or pag-aaral ng iba't ibang wika, iniisip mo na pinapatalas mo ang iyong isip. Pero kung ang katawan mo naman ay nananatili lang na nakaupo, parang pinapahina mo pa ang iyong pinakamahalagang organ, ang utak mo. Isipin ninyo po ito. Ang utak ng isang matanda ay tumitimbang lang ng halos 2% ng buong bigat ng katawan, pero humihigop o kumakain ito ng hanggang 20% ng lahat ng oxygen at glucose, asukal, na pumapasok sa ating katawan. Sobrang gutom nito, hindi po ba? At sino ang nagdadala ng pagkain na ito sa kanya? Tama po, ang ating blood circulation o sirkulasyon ng dugo. Kapag nakaupo tayo ng matagal, bumabagal ang daloy ng dugo. Konti lang ang oxygen at sustansya na nakakarating sa utak. Parang sinusubukan mong paandarin ang isang malakas na sports car gamit ang barat o substandard na gasolina. Aandar nga, pero pautal-utal at hindi buong-buo ang lakas. Pero mayroon pa pong mas mahalaga na dapat nating malaman. Kapag gumagalaw tayo at nag-eehersisyo, ang ating katawan ay gumagawa ng isang espesyal na chemical na tinatawag na BDNF.
Ang mga siyentipiko po, tinatawag itong pataba para sa ating mga neurons o nerve cells. Ang proteinang ito ay nakakatulong sa paglaki ng mga bagong nerve cells, nagpapatibay ng mga koneksyon sa pagitan nila at pinoprotektahan ng utak laban sa pagtanda. Kapag nakaupo lang tayo, kusang loob nating inaalis sa ating utak itong napakahalagang pataba. Kaya unti-unti itong humihina at nalalanta. Tara, alamin pa natin ng mas malalim ang tungkol sa kakulangan sa tulog dahil may isang talamak at mapanganib na maling akala tungkol dito. Marami ang nagkakamaling maniwala na pwede nilang habulin o bawiin ang mga kulang na tulog tuwing Sabado at Linggo. Akala nila, matapos magtrabaho ng 5 araw na halos walang pahinga, matulog lang ng 5 oras araw-araw. Tapos ay babawiin sa pagtulog ng matagal hanggang tanghali sa Sabado, ay ayos na at balanse na ulit ang lahat. Pero hindi po ganyan gumagana ang ating utak. Isipin na lang po kung nakalimutan ninyong inumin ang isang mahalagang gamot, hindi naman siguro kayo iinom ng dobleng dosis kinabukasan para bumawi, di ba? Sa ating utak, ganoon din ang sitwasyon. Ang glymphatic system o ang sistema ng paglilinis ng ating utak ay may mahigpit na schedule tuwing gabi. Bawat shift o oras ng paglilinis na nakakaligtaan ay isang hindi na mababawing pagkawala. Ang mga lason o toksin na hindi nailabas ay hindi lang po naglalaho. Nananatili ang mga ito at dahan-dahang nag-iipon. Higit pa rito, ang pagtatangkang bumawi sa tulog ay nakakasira sa ating panloob na orasan o ang tinatawag na circadian rhythms. Dahil dito, sa Linggo ng gabi ay mas nahihirapan kang makatulog, kaya sisimulan mo ang bagong linggo ng trabaho na kulang na naman sa tulog. Nagiging isang masamang siklo or paikot-ikot na problema ito. Kaya tandaan po natin, ang utak ay hindi parang bank account na pwedeng bayaran ng utang. Ito ay isang hardin na nangangailangan ng pang-araw-araw at regular na pag-aalaga. Ngayon, balikan natin ang usapin ng stress at tingnan naman ito mula sa isang anggulong tiyak na hindi natin gugustuhin. Alam na nating nakakasira ang matagalang stress sa ating hippocampus. Pero may isa pa itong nakababahalang epekto. Literal nitong pinipigilan o pansamantalang hindi pinapagana ang pinakamaunlad at tinatawag nating pantao na bahagi ng ating utak.
Ang tinutukoy ko rito ay ang prefrontal cortex. Ang prefrontal cortex ang ating punong tagapamahala sa loob ng ating katawan. Ito ang siyang nangangasiwa sa ating pagpaplano, paggawa ng matatalinong desisyon, pagpipigil sa sarili, at lohikal na pag-iisip. Kapag ang ating utak ay nasa tinatawag na fight or flight mode dahil sa stress, naniniwala itong hindi ito ang tamang oras para sa malalim o matagalang pag-iisip. Kailangan nitong kumilos ng mabilis, ayon sa instinto. Kaya naman, inililipat nito ang lahat ng resources o kakayahan mula sa ating nag-iisip na prefrontal cortex patungo sa mas primitive at emosyonal na mga bahagi ng utak, tulad ng tinatawag na amygdala. Ano ngayon ang ibig sabihin nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Ibig sabihin, kapag tayo ay stressed, nagiging mas padalos-dalos tayo, madaling mainis or mainitin ang ulo, at mas bukas sa paggawa ng mapanganib na desisyon. Kaya naman, pagkatapos ng isang nakakapagod na araw, mas madalas tayong napipikon or nagagalit sa ating mga mahal sa buhay, nahihilig sa masasarap, ngunit hindi masustansyang pagkain, umiinom ng alak, o di kaya'y gumagastos ng pera ng hindi pinag-iisipan. Ang ating punong tagapamahala ay pansamantalang nawawala sa kanyang tungkulin. Dahil dito, nagsisimula tayong gumawa ng mga desisyong lalo lang magpapataas ng ating stress na nagiging sanhi ng isang masamang siklo na mahirap putulin. Pero alin nga ba sa mga salik na ito ang pinakamasama or pinakamapanlinlang? Ang kakulangan sa tulog? Ang stress? Ang asukal? Narito ang totoo at nakakagulat na katotohanan. Ang pinakamasamang ugali na unti-unting sumisira sa inyong utak ay hindi lang isa sa mga ito ng mag-isa. Ito ay ang kanilang kombinasyon na tila gumagana na ng automatiko o walang kamalay-malay. Ito ang ugaling hindi napapansin ang paraan ng inyong pamumuhay. Kapag kulang kayo sa tulog, natural na hahanap kayo ng matatamis para magkaroon ng enerhiya. Ang biglaang pagtaas ng asukal ay nagdudulot ng pagkabalisa na lalong nagpapalala ng stress. Sa sobrang stress, nawawalan kayo ng ganang makipag-ugnayan o mag-ehersisyo at sa halip ay nauubos ang oras ninyo sa walang saysay na pag-scroll sa inyong social media feed. Hindi ito anim na magkahiwalay na problema, kundi isang malaking sistema, isang masamang siklo na tila walang labasan.
Ang pagkaunawa na ang mga ugaling ito ay magkakaugnay at nagpapatibay sa isa't isa ang una at pinakamahalagang hakbang upang bumuti ang inyong utak. Sa huli, ang lahat ay nauuwi sa pagiging may kamalayan. Ang inyong utak ay may kamangha-manghang kakayahang magpagaling at mag-recover kung bibigyan ninyo lamang ito ng pagkakataon. Hindi ninyo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Magsimula sa maliliit na bagay, matulog ng 15 na minuto ng mas maaga, palitan ng isang panghimagas ng prutas, o maglakad sa halip na sumakay ng bus. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay unti-unting sisira sa masamang siklo. Salamat sa inyong panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel upang hindi ninyo makaligtaan ang mga bagong video. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga ugaling ito ang pinaka nakakagulat or pinaka-relevant para sa inyo? Ibahagi sa comments sa ibaba. Pag-usapan natin.